Sayang. Uy! Uy! Yun! Dali mga boss, oh. Oh, dalawang tig five yuan. Pagka halimbawa ay ginahasa ito, gaganyan, pang, wala na, tapos na. Kita na ang kaluluwa mo. Yan, yung mga lalaki na gustong-gusto ng ganito mga boss, oh. Yung pit na pit. Yan. Ba? Ito pa mga boss, may li... Uy! Puta lagis. Ano to? Ano to mga boss? Parang may kakaibang nangyari dito ah. Meron pang napkin. <laughs> Lian. Ano? Yan. Tapos ito. Yan. Tapos ito, yung kanyang wash tag. Yan. Tatlong piraso. At yung kabuuan ay meron tayong twelve yuan. Ayan. Welcome back mga boss. Isang magandang uh, tanghali sa inyong lahat. At uh, welcome sa ating uh, pagbabalik sa ating uh, ukay-ukay uh, episode sa ating YouTube channel. You know? Dahil uh, sa mga nakasubaybay sa ating YouTube channel ay uh, tinigil natin yung mga ukay-ukay, yung mga pagninegosyo-negosyo na tips sa ating uh, channel dahil umuwi tayo ng probinsya. At ngayon, uh, nandito na tayo, nakabalik na tayo ulit. Yun, uh, babalik na ulit tayo sa ganitong uh, mga content mga boss, you know? At eto, uh, kakarating lang natin mga boss galing sa Baclaran. At namili tayo dun ng mga kulang natin dyan sa tindahan, you know? Uh, mga kunting tsinelas at sa mga ibang items dyan na uh, binili natin. Uh, bukas, uh, iba-vlog din natin kung ano yung mga pinabili natin kahapon, you know? At sa ngayon, uh, ito muna unahin natin. Uh, nakabili tayo mga boss ng uh, pantalon na pambabae, you know? Dahil yung mga pambabae namin dyan ay kulang na, uh, kunti na lang, you know? So magdadagdag tayo dito mga boss. At ito, ito yung isang bulto. Ah, isang bulto lang yung uh, ginawa ko kasi pagka dinalawa ko naman ay sobra naman dun sa ano, sa sabita namin. Kaya yun, ah, ito lang, isa. Ang bili natin ito mga boss ay two thousand lang. Yan. dalawang libo lang to mga boss at ah, doon pa rin naman natin to binili doon sa dati nating mga binibilhan. Alam nyo na yan mga boss, kung nakasubaybay kayo dito sa YouTube channel ko, alam nyo na yan, tinuro ko na sa inyo kung saan. Hindi na tayo nag-vlog doon dahil hindi rin naman tayo makapag-vlog ng maayos doon dahil syempre ayaw nilang uh, makita eh, no? At hindi rin tayo makapag-vlog ng tuloy-tuloy, kaya yun. Uh, dito na lang tayo mag-vlog pag-open natin nitong uh, bill na nabili natin mga boss. Uh, tingnan natin kung maganda ba yung laman. At uh, tara yan, makikita nyo yung uh, ano niyan, yung code niyan. Ito. Ayan mga boss, you know? V I P good stock ang tatak niyan mga boss, you know? Uh, pantalon na pambabae.
Yan. Yan yung code niya mga boss. Tara, bisa na natin.
Two hours later.
Yun mga boss, ito na. Yan, yan yung uh, pinaka palatandaan niya, no? Yan. Ah, may makalagay siya good stock, tapos Korean, U S, China, Japan. Yan. Yun. Bisa na mga boss. At sana ay uh, maganda yung bulto na to, you know, dahil dalawang libo yung bili natin dito. Sana makabawi tayo, you know. Yan. Unang bunot. Yan. Ba. Kang ayos to mga boss ah. Yan, oh. Oh. One zero. Okay. Tatlo. Pagka ganito lang kamura mga boss, wag na tayo mag-expect ng mga Levi's Levi's kasi bibihira yun sa mga ganitong klaseng bulto, you know? At yung mga Levi's na yon, yung mga kadalasan yung mga purong branded na yon, ah, dun yun sa mga mamahalin yung uh, mga nabibili natin, ten K isang bulto. Kaya yun, dito wala yun. Kung meron man siguro, halo lang. Pero madalas yun dun sa mga mamahaling bulto yun. Yan. Three. Sana hanggang ilalim mo lang reject mga boss para at least konti lang yung puhunan natin, you know? Para hindi rin natin siya masyadong mahalan pagbenta. Yan. Ang kagandahan pala ng ganitong bulto mga boss na mga pambabae, no? Kasi hindi lang pambabae yung bumibili nito, pwede rin to sa mga panglalaki. Dahil yung mga panlalaki na mahilig na mahilig sa mga pitid masyado o yung mga medyo maliit-liit na mga lalaki, kagaya ko halimbawa, ah, medyo mababa tapos maliit yung mga ganito, mga binti. Yan, pwede rin to sa kanila mga boss, kaya dito rin sila namimili. Kaya ito yung isa sa maganda sa mga pambabae na lalo kapag ka mga skinny yung ah, makukuha mo. Yan, kagaya nito. Yan. Yan, pwede ito sa panglalaki mga boss, ayan, oh. Yan.
Ito yung mga usong-uso ngayon sa mga kabataan mga boss, yung mga, lalo sa mga babae, no? Yun lang. Yung mga malalaki yung ganito, tapos medyo lawlaw ng konti. Yan yung mga usong-uso sa mga babae, gustong-gusto nila yan. Parang siguro mukha silang Korean pag sinusuot nila yan, you know? Yan, kaso lang ito, yan, walang, wala na namang ano, wala na namang butones, no? Sayang. Uy! Uy! Yun! Dali, mga boss, oh. Umpisa pa lang yan, mga boss, ha? Yan. Oh, dalawang tig five yuan. Yuan ba? Tama. Yuan ba to? Yuan ba, mga boss? Dalawang five yuan, ayan, oh. Yun, oh. His! Okay lang, kahit reject, meron naman siyang kapalit. Yun, oh. Ayos! Dalawa na. Marami pa yan. Yun, meron talagang nahahalo, mga boss, na mga ganyan. Eh, no? Hindi talaga nila nakukuha lahat. Minsan nila, meron talagang mga pera-pera. Yan. Yun. Meron na tayong sampo. Ang yuan ngayon, mga boss, parang nasa siyete isa, eh, no? So, siyete o basta nasa ganun, basta mas malaki yung pera ng, mas malaki ng halaga nito kaysa sa pera natin, you know? Kung ipapalit, ah, uh, kung siyete, so meron na tayong seventy pesos, mga boss. Yan. Hindi ko lang sure kung siyete ngayon, ano? Parang nasa five or six or seven. Para basta nasa ganyan. Kasi yung dati, no, nagpapalit kami mga boss, siyete yun eh. Kaya, sana siyete rin ngayon para at least maganda. Parang farmer ang may-ari nito mga boss, oh. Dumi. Yan, okay lang, hindi naman siya reject. Eto, meron na namang, ano, meron na namang parang hindi maintindihan.
Oh. Wala pang ano. Wala pang butones, diretso zipper. Ayun oh. Ayun oh, diretso lang zipper mga boss. Walang butones, yun oh. Wala. Pagka halimbawa ay ginahasa ito, gaganyan, pang, wala na, tapos na. You know? Kasi walang butones eh. Oh. Di kagaya nung ano. May butones pa. O ito wala eh. Oh. Nakaganyan lang eh. Oh. Pagka halimbawa eh, may hahawak sa'yo, pag ganyan, pang, oh. Oh, wala na. Kita na ang kaluluwa mo.
Oh my God!
<laughs> Kakaibang, kakaibang damit to, ah. Kakaibang pantalon to. Eto mga boss, oh. Kasya to sa akin eh, kung talagang ano. Ito yun mga boss, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo nga. Kapag ka, ano, pwede ito sa mga panlalaki. Kasi, no, kasya to eh. Ito, kasya nga to sa akin eh. Ito. Tingnan nyo mga boss ha. Kita ko sa inyo. Ito, maganda to. Pwede ko tong arborin. Oh, yan. Ito, ang luwag pa nga eh, oh. Yan, yung mga lalaki na gustong-gusto ng ganito mga boss, oh. Yung fit na fit. Yan. Ba? Yan. Masarap pa sa ganito dahil ma, ano, medyo uh, stretchable yung tela. Kaya kahit umupo ng ganyan, hindi siya kaagad mapupunit. Alam niyo naman, mga lalaki, kung ano-anong upo lang ang ginagawa, hindi kagaya sa mga babae. Yan. Ano to? Oh, ito. Kagaya nito mga boss, oh. Lee. Ayan, oh. Ayan, oh. Tatak, Lee. Yan. Tapos ito. Yan. Pag okay, kung okay halimbawa, goods na goods, ito may naha. Oh. Yan. Sabi sa inyo mga boss, may mga minsan may mga jackpot-jackpot din eh. Oh. Pati yung ano niya, may Lee, yung dito niya. Tapos, eto. Kaso yung wastag na, wastag niya natanggal na, eh, no. Ito na lang natira. Yan, yung ganyan niya. Tapos ito. Ah, leather yan mga boss, yan. Pure leather yan. Yan. Ito, kung Halimbawa, ano to mga boss sa inyo, kung gusto nyo itong itaas na ang puhunan, ah, pwede nyo ito presyohan kahit mga one fifty or two hundred. Yan, pwede nyo ito presyohan kasi maganda naman siya, hindi siya madumi. Ayan, parang bago pa nga. Ayan, kita nyo naman. Ayan, oh. Meron nga lang siyang tattered dito. Yan. May tattered siya dito. Ah, design niya. Yan. Yun, oh. May naligaw na li. Yan. Pwede mo nyo itong itaas mga boss kung gusto nyo. Kung halimbawa, ah, mag-uukay kayo, magbubukas kayo ng ganito. Pwede nyo itaas ang puhun ng benta yung ganito para mas mabilis nyo mabawi yung puhunan nyo. Ito pa mga boss, may li... Uy! Puta lagis. Ano to? Ano to mga boss? Parang may kakaibang nangyari dito ah. <laughs> Takita. <laughs> Tawa boss. Meron pang napkin. <laughs> Yak! <laughs> Pero bago naman yung napkin mga boss, hindi man gamit. Parang binaon lang niya eh, no? You know? Eto mga boss, ah, uh, sure ball to, legit. Original to nali, sigurado. one hundred percent. Sa mga ganito, yan yung mga dapat nyong ina, no? Yung mga kung gusto nyong itaas. Yan. Ito, tingnan nyo. Ito, pwede ito sa panglalaki. Pwede rin sa pangbabae. Yan. Lian. Ayan, oh. Yan. Tapos ito. Yan. Tapos ito, yung kanyang wash tag. Yan. Tatlong piraso. Yan, oh. Yan. Oh, di ba? Yun. Pwede sa lalaki to, mga boss. Fit to sa lalaki. Lee. At meron pa siyang ano, yun, oh, yan. Look for the blue level for highest quality. Yan, oh, may paalala pa siya. Okay? Hello, ibukod lang natin yan. Kasi doon natin yan ilalagay sa mga panglalaki para mas mabenta ng mas mahal. Konti na lang. Ayun, oh. Ayun, oh. Yan. Konti na lang. Hindi nyo na makita dyan sa... Ako na lang yung makikita nyo dyan.
Uy! Eto pa mga boss, oh. Oh, sabi na eh. Oh, di ba? One yuan. Ayun, oh. Piso. Yun. Eleven. Eleven na mga boss. Oh, see ha? Yun. <clears throat> Ilang piraso na lang mga boss yung natira, no? Ay, Diyos ko po. Konti na lang mga boss. Eto. Yan. Yan na lang. At bilisan na natin para may display na natin dahil hapon na mga boss. Simula nang dumami yung tao dito sa amin. Yun, meron pa mga boss, oh. Yan. Piso mga boss, one yuan ulit. dose na. twelve dollars na mga boss, eh, no? Meron na tayong twelve yuan. Yan. Kailan malapit na, saka tayo nadali. Yan. Lapit na, kunti na lang. Yun, wala na mga boss. At last na to. Yan, wala na. At yung kabuuan nang nakuha natin ay meron tayong twelve yuan. Ayan na, five plus five. Yan na, five din yan ah. Yan, five, five. Tapos ito, one yuan. Yan, tsaka yan. Yan. Meron tayong twelve. Meron tayong twelve yuan na nakuha sa isang bulto mga boss, you know? Yun! At i-display na natin ito mga boss. I-hanger na natin doon para at least uh, mabilang na natin at makompute na natin yung ating uh, puhunan kung magkano at malaman na rin natin kung magkano natin siya ibibenta. Tara!
Ah, natapos din natin mga boss at yun na, uh, ihanger na natin kanina doon, yung nakikita nyo sa video. At nakakuha tayo mga boss ng uh, ninety piraso mga boss, you know? At seventy ay nailagay natin doon sa mga uh, pambabae at yung twenty ay nailagay natin doon sa mga panlalaki. Kaya nasabi ko sa inyo ay uh, yung pantalon na pangbabae ay minsan pinipili din ng mga panglalaki, no? Pero yun, uh, para para mapresyohan natin ng mas mataas yung uh, iba, uh, nilagay natin doon sa panglalaki yung mga pwede sa mga panglalaki, no? At yung presyo natin doon sa panlalaki ay mga one fifty, tapos dito naman sa pambabae ay one hundred lang. At yun! At kinompute natin lahat-lahat mga boss yung ating puhunan, uh, dalawang libo. Uh, namumuhunan lang tayo ng bawat isa ng nasa twenty-two pesos o twenty-one pesos. Parang nasa ganun lang mga boss yung ating uh, uh, puhunan lahat-lahat, eh, no? Uh, twenty-two, sabihin na natin twenty-two pesos yung ano, yung pinakapuhunan natin bawat isa. So yun, uh, sana uh, mabilis lang yan makaikot, mabilis lang yan uh, maubos at makuha natin yung ating puhunan para at least uh, para makapagpaikot kaagad tayo ng ating puhunan mga boss, para hindi natutulog, you know. At yun, uh, hanggang dito na lang mga boss. At bukas ay magbablog tayo dyan sa tindahan, magbibigay tayo ng update at siguro sa ating sapatos, yan. At may tatalakayin din tayo bukas na iba na kung uh, bakit uh, hindi na ako umorder doon ng sapatos sa Thailand. At yun, uh, bablog natin yung mga items natin dyan sa tindahan, kung ano mga, mga, mga malalakas o mga mabibentang items ngayon, ngayong magdi-December. At yun, at maraming salamat mga boss sa lahat ng mga nanood at nagsubaybay. Kung nakaabot ka hanggang dito mga boss ay uh, maraming salamat sa iyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe mga boss, mag-subscribe na kayo dahil uh, babalik na ulit tayo sa ganitong klaseng content natin dahil uh, yung mga negosyo tips, simpleng diskarte sa mga maliliit na negosyo kagaya nito sa atin, ayan, mag, ma, makapag, makakapag-share na ulit tayo sa inyo ngayon. Uh, meron pala tayong isang channel na ginawa mga boss, you know, sa mga hindi pa nakakaalam, ay meron pala tayong ginawang isang channel at uh, yun ay uh, Buhay Probinsya uh, Motovlog. Uh, yun, uh, doon natin i-upload yung ating ibang mga video na mga rides natin, yung mga pumapasyal tayo, o mga, mga buhay probinsya, doon natin yun i-upload. At dito ay uh, puro lang to sa mga ganitong klaseng uh, uh, content about sa mga pagtitinda, sa mga diskarte tips, sa mga pagnenegosyo. Yan, babalik tayo sa ganitong uh, content natin mga boss. At yun, uh, maraming salamat mga boss. Hanggang dito na lang.